Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog natin mga ka-inspired, pag-uusapan po natin na ang mga bagay na pwede mong gawin para ang lalaki naman ang humabol sa'yo. At kung handa na kayong lahat ay magsama po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin para ang lalaki naman ang humabol sa'yo is, mas lalong huwag kang maghabol. Yan ang unang bagay na pwede mong gawin kay inspired upang ang isang lalaki, ang boyfriend mo, ang asawa mo na lagi nagpapahabol sa'yo, ay siya namang ang humabol sa'yo, ka-inspired. Ikaw kasi palagi ang habol ng habol sa kanya. Sabi ng iba, ka-inspired, di ko ginagawa yan. Ka-inspired, hindi ako naghahabol. Hindi ka nga naghahabol. Talaga. Totoo. Eh baka naman sinasabi mo lang yan, pero totoo, antay ka rin ng antay. At kapag nag-message na siya, eh, todo reply ka na. At syempre, ka-inspired, gumagawa ka ng ibang paraan para magpapansin sa kanya. Aminin nyo na. Bakit? Sapagkat mahal nyo siya. At talaga namang yung iba sa inyo, baliw pa sa kanya, sa partner nila. Pero ngayon ka-inspired, pag sobra na, palagi lang siya nagpapahabol, kahit na minsan siya pa ang may mali, o siya na nga ang maraming ginawang mali sa'yo mula pa nung naging kayo, at umaabuso na, pero ikaw pa rin laging habol ng habol sa kanya, eh ka-inspired, itigil mo yan. Talaga mang huminto ka dyan, sapagkat ka-inspired, hindi niya makikita ang tunay mong halaga kapag ikaw ay lagi namimilit sa gusto mo, sa mga bagay na talaga namang ka-inspired, hindi mo deserve. Ka-inspired, kung ang isang lalaki lagi ka niloloko, kung ang isang lalaki lagi ka sinasaktan, kung ang isang lalaki di nakikita ang halaga mo, ito na ang panahon ka-inspired upang ikaw ay talaga namang isipin naman ang worth mo. Hindi mo deserve ang mga bagay na yan. Hindi ka pinalaki ng magulang mo para maging ganyan. Hindi ka pinag-aral, talaga namang binigyan ng magandang buhay ng pamilya mo para lang magtanga-tangahan sa isang lalaki at maghabol sa isang lalaking hindi ka naman pinapahalagahan dahil di niya nakikita ang halaga mo, dahil nga lagi ka naghahabol at nagpapakarupok sa kanya. At napaka-martir mo pa. Ano bang meron dyan sa lalaki na yan at nagkakaganyan ka? Ano bang meron sa tao na yan talaga namang di mo mapigilan na sarili mo na laging magpapansin sa kanya at laging maging malambot sa kanya kahit na palagi kanyang sinasaktan ka-inspired. Kaya hindi niya nakikita ang halaga mo kasi kahit sinasaktan ka na at patuloy ka na niloloko, ay nandiyan ka pa rin. At hintay ka pa rin ang hintay sa kanya. At alam niya yun. Nakikita niya yun. Nararamdaman niya yun. Na nandiyan ka lang. Kaya lumalaki ang ulo niya at napakataas ng pride niya sa'yo. At talaga naman ikaw lagi ang naghahabol sa kanya. Pero ngayon, kung ipapakita mo sa kanya na hindi ka na maghahabol sa kanya, na hindi mo na ipipilit pa ang gusto, ang sarili mo, ang gusto mo, na hindi ka magmamakaawa at talaga namang hindi ka na masyadong magpapakamarupok at magpapakamartir sa kanya, ay talaga naman ka-inspired, magbabago ang sitwasyon. Iikot ang plato, iikot ang baso, iikot ang lahat ng bagay na dapat umikot para siya naman ang talaga maghabol sa iyo. Ka-inspired.
Bakit kasi hindi nyo kaya na maghintay? Bakit kasi hindi nyo kaya na mag-focus naman sa ibang bagay? Bakit kasi hindi nyo kaya na tiisin siya, pabayaan siya, at ipakitang wala kang paki sa kanya? Eh sabi ng iba kay inspired, mahal ko kasi. Eh, namimiss ko talaga. Hindi na ako magpapakaano, mahal ko talaga. Eh talaga naman. Tingnan natin kung makikita niya talaga ang halaga mo at mamahalin ka rin niya tulad ng pagmamahal mo sa kanya, sa kakaganyan mo. Diba? Huwag mong gawin parang aso ang sarili mo. Huwag mong parang gawing hayop ang sarili mo. Tao ka. Hindi ka naghahabol dapat ka-inspired. Huwag kang habol ng habol sa validation niya. Diba? Sapagkat ka-inspired, kusa niyang ibibigay ang validation na yun sa'yo kapag siya mismo ay nakaramdam ng attraction at interest sa'yo. Paano siya makakaramdam ng attraction at interest sa'yo? Eh, hindi ka nga niya namimiss. Hindi ka lagi pumapasok sa isip niya. Hindi niya nakikitang napakaganda mo pala at napakabuti mo pala dahil palagi kang nandyan at nagpaparupok ka. Tignan natin kay inspired kung hindi niya makita yan kapag ikaw ay tumigil na. Nag-no contact ka sa kanya. Hindi ka naghabol, nag-self-improve ka pa. Talaga naman kay inspired, gawin mo lang lahat ng bagay na yan. At ang lalaki naman maghahabol sa'yo. Huwag ka na maghabol sa kanya. Itigil mo na ang paghahabol sa kanya. At magugulat ka, siya naman ang maghahabol sa'yo, ka-inspired. At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin para ang lalaki naman ang humabol sa'yo is mas lalo kang magpaganda. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Opo, maka-inspired. Yan ang pangalawa talaga naman sa isa pinakasikreto, pinakaparaan, pinakatips ko sa inyo upang ang isang lalaki ay muling manumbalik ang attraction mo sa kanya. Tumaas muli ang interest niya sa'yo at siya naman muli ang magparamdam sa'yo, maghabol sa'yo at muling mabaliw sa'yo. Kasi baka akala niya hanggang dyan ka na lang. Baka iniisip niya hindi mo na kaya pang mag-improve. Baka akala niya talaga namang wala ka nang igaganda pa. Yung iba sa inyo, imbis na mas lalong gumanda, ay mas, uh, sabihin natin naging losyang o pumangit. Diba? O sabihin natin naging unattractive. Dati attractive ka. Diba? Nag-aagawan ka o kaya talaga naman baliw na baliw sa iyo yung partner mo, pero ngayon parang nang, nanlamig siya sa'yo, nagsawa sa'yo, pinagsawaan ka. Ngayon nanggo-ghost na siya at di na siya nagpaparamdam sa'yo. Hindi na masyadong sweet, pinagpalit ka pa sa iba, niloko ka pa, lagi nagsisinungaling sa'yo, talaga namang tinitiis ka pa, lagi nagpapahabol sa'yo, at para bang winawalang hiya ka na ka-inspire. Talaga naman, mag-focus ka naman ngayon sa sarili mo.
Baka kasi kung ano-ano lagi ang inaatupag mo at siya na lang palagi ang iniisip mo. Huwag puro pag-ibig. Huwag puro love life. Mag-self-improve ka. Mag-focus ka sa sarili mo. Yung mukha mo, baka masyado ng stress yung mukha mo. Ni hindi ka na halos nakapaghilamos, ni hindi ka na masyado nagpapa, papaganda. Magpaganda ka pa lalo. Mas lalo ka pa magpaganda. Isa yun sa panlaban mo. Isa yun sa sikreto mo. Isa yun sa talaga naman ka-inspired. Pang ano mo, panghatak mo, yung kagandahan mo. Dahil babae ka. At ang mga kababaihan na lagi nagpapaganda ay nagkakaroon ng parang kapangyarihan sa sarili nila. Ang babae na lagi nagpapaganda o ang mga babae na lagi nag-aayos ng kanilang sarili ay para bang nagkakaroon ng talaga namang mataas na pride at ego sa kanilang sarili. Pero hindi negatively, positively. Kailangan uh, magpakabuti ka pa rin. Diba? Kailangan ka-inspired, magpaganda ka talaga araw-araw. Dahil kung hindi mo gagawin yan, baka matukso lalo sa iba ang partner mo at mas lalong di ka niya balikan o baka iwanan ka niya. Dapat lagi ka nagpapaganda, wag, wag ka maging kuripot sa sarili mo. Gastusan mo ang sarili mo. Sarili mo yan. At wag na wag mong pababayaan ang itsura mo sapagkat ka-inspired. Ang lalaki ay muling maghahabol sa iyo pag nakita niya ng babaeng dati niyang nagustuhan, na ang babaeng dati niyang nakita, una niyang nakita bago niya minahal, ay talaga namang ka-inspired. Mas lalong gumanda ngayon para bang tulad ulit ng dati. At ang pangatlong bagay na pwede mong gawin upang ang lalaki naman ang humabol sa iyo is, mas lalo kang magpa-sexy ng pangatlo ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, alam ko, hindi ganun kadali ang magpa-sexy. Kahit na sabihin natin na lalaki ako, babae kayo, pero sa nakikita ko kasi, yung ibang babae, hirap na hirap talaga. Nakikita ko sa social media, sa personal, makikita ko dyan, pagising ko sa umaga, minsan may mga nagja-jogging, o dun sa labasan, may mga nagja-jogging. Talagang hirap na hirap sila. Yung iba, lagi ko nakikita, parang hindi masyado nagbabago. Pero tiyaga-tiyaga lang. Alam niyo ang sikreto? Maging consistent kayo. Huwag kayong susuko. Sabi nga sa kanta ni Freddie Aguilar, ang umaayaw ay di nagwawagi. At ang nagwawagi ay di umaayaw. Kung hindi ka ayaw, patuloy ka sa self-improvement mo, sa pagpapasexy mo, eh makikitaan mo ay ng resulta. Wala na bang overnight success eh. Yung nag-exercise ka ngayon, nag-workout ka ngayon, nagpa-sexy ka ngayon, nagpapawis ka ngayon, nag-gym ka ngayon. Gusto mo bukas, sa makalawa, sa isang linggo, eh nag, may nagbago na? Hindi.
Ano yan eh, uh, oras ang kakampi mo dyan. Kailangan mong maghintay. Sabi nga diba, patience is a virtue. Kailangan matuto kang maghintay. Consistent ka dapat lagi sa pagpapasexy mo. Huwag kang maging tamad, huwag mong kalimutan yan. Talaga namang isama mo sa schedule mo. Lagi mong tandaan, lagi mong paghirapan, magsakripisyo ka, magtiis ka. Talaga naman, balang araw makikita mong resulta at kababaliwan ka nilang lahat ang lalaking mahal mo, ang lalaki ng babaliwala sa'yo. Siya naman muli ang maghahabol sa'yo, ka-inspired. Napakalakas ng attraction, napakalakas ng panghatak. Pag ang isang babae ay may magandang katawan, magpa-sexy kayo sa abot ng inyong makakaya. Magpa-sexy kayo sa abot ng inyong magagawa dahil hindi nyo yan pagsisisihan. Oo, mahirap sa umpisa. Pero pag yan ay nakasanayan nyo, tuloy-tuloy na yan. Umpisahan mo lang. Walang mangyayari kung hindi mo umpisahan. Masakit sa katawan sa umpisa, oo. Nag-exercise din ako eh. Masakit sa umpisa, sa, sa umpisa sa katawan, alam mo, may pasa-pasa ka, pero pagtiyagaan nyo, gaganda rin ang katawan nyo. At ang partner mo ay unti-unting magbabalik ang interest sa'yo. Sa katagalan, siya naman ang parang makikita mong naghahabol sa'yo at nababaliw sa'yo, ka-inspired. At ang pang-apat na bagay na pwede mong gawin para ang lalaki naman ang humabol sa'yo is mas lalo kang maging masaya. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Bakit naman ka-inspired mas lalo kami maging masaya, ang lalaki naman ang habol sa amin? Malaki ang tsansa, malamang sa malamang ng lalaki talaga naman ka-inspired, mas lalong ma-inlove sa'yo dahil pinapakita mo na positibo ka sa buhay. Alam niyo mga ka-inspired, sa pinakasikreto, sasabihin ko sa inyo ang totoo. Kaming mga kalalakihan, mas lalo kaming na-attract sa isang babae na laging positibo. Hindi lang dahil sa, sa kanyang pananalita, sa kanyang mga sinasabi, kundi sa aura niya, sa vibes. Kailangan makita namin sa inyo na isa kang babaeng punong-puno ng pag-asa. Isang babaeng palaging inspired. Isang babaeng kala mo ay lagi namang laging positibo kung mag-isip, magsalita at kumilos. Laging masaya, laging nakangiti, nagpapasaya, laging maligaya, at laging punong-puno ng pag-asa. Dapat maging ganyan ka. Kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo, lumaban kayo sa buhay. Naman problema naman pagsubok, ngumiti ka. Lumaban ka. Pakita mo sa isang lalaki sa partner mo, kung, pinap- kung naghahabol ka sa kanya, itigil mo yan. At ipakita mo, kaya mong maging masaya kahit wala siya. Hindi ka takot na mawala siya. Dahil hindi lang sa kanya pwedeng magkaroon ng ligaya. Hindi lang sa kanya umikot ang mundo mo. Kailangan ka-inspire, ipakita mo sa kanya na kaya mong maging maligaya kahit wala siya. At makikita niya yon. Pag yun nakita niya, may mararamdaman siya sa kanyang sarili. Ano yon? Malamang sa malamang ay panghihinayang. Sapagkat buong akala niya, ikaw ay baliw na baliw sa kanya. At hindi mo kaya maging masaya kung wala siya. Kailangan niyang mapahiya sa kanyang sarili. Ipakita mo ka-inspired sa kanya na kaya mong maging maligaya kahit wala siya. Kahit wala ang tulong niya. Kahit wala ang presensya niya. Kahit wala sa tabi mo. Ka-inspired. Sa, sa mga sikreto, pwede mong gawin upang lalaki ay unti-unting bumalik sa'yo, maghabol sa'yo, ma-attract sa'yo, at magka-interest muli sa'yo, ka-inspired.
At ang panlimang bagay na pwede mong gawin para ang lalaki naman na maghahabol sa'yo is, mas lalo kang walang pake. Yan ang panlima ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Mas lalong walang pake? Anong ibig mong sabihin ka-inspired? Kapag ikaw ay lagi kang affected, lagi kang apektado sa pinapakita niya sa'yo, sa mga ginagawa niya sa'yo, nakikita niya lagi kang apektado, lagi kang umiiyak, sasaktan, nalulungkot, nagiging marupok, nagiging martir, naghahabol ka nga eh. Pero kung ipapakita mo na wala kang masyadong pake sa nangyayari sa inyo, wala kang masyadong pake sa kanya. Oo, mga ka-inspired. Alam nyo, doon nakikita ng isang tao yung halaga mo eh. Pag nakikita niya na wala ka na masyadong pakialam sa kanya. Oo, gano'n yun ka-inspired. Sabi nga nila, di ba? Huwag kang magalit kung nagsiselos ako. Huwag kang magtampo o huwag kang mainis kung nagsiselos ako. Di ba? Matakot ka pag di na ako nagsiselos. Pag wala na akong pakialam. Ibig sabihin, hindi na kita mahal. Di ba? May mga ganong salita, may mga ganong kasabihan. Kaya pag pinakita mo na parang wala ka nang pake sa kanya, kahit na ganon yung ginagawa niya, tulad niya, nagno-no contact ka, nagiging masaya ka na, nakikita niya sa'yo, nagpo-post ka sa social media, nagma-my day ka, masaya ka na, no contact ka, self-improve ka, gumas, lalo kang gumaganda, hindi ka na naghahabol sa kanya, wala ka ng pake, pinapakita mo parang wala ka ng pake. Masisense niya yon at makakaramdam siya ng panghinayang. Dahil dati, nandiyan ka lagi sa tabi niya. Noon, baliw na baliw ka sa kanya. Palagi ka na lang naghahabol sa kanya. At talaga namang napaka-needy mo pa. Mayat maya ka may message, mayat maya ka may miss call. Lagi mo siyang hinahanap, napakalambing mo sa kanya. Ngayon, wala na yun lahat. Ipakita mo sa kanya ka-inspired na kaya mo maging masaya. At wala ka nang pakialam kahit ano pa mang ginagawa niya. Di ka na maghahabol. Tingnan natin ka-inspired kung hindi bumagsak ang pride niyan sa'yo. Mawala ang ego at nawala ang confidence sa kanyang sarili. Siya muli ay talaga namang ka-inspired. Tataas ang interest sa'yo. Pag bumaba ang pride, tataas ang interest. Pag nawala ang ego, babalik ang attraction. Ganyan yan ka-inspired. Yan ang mga magkakalaban dyan eh. Pride, interest, ego, attraction. Tingnan natin. Kaya hindi siya na-attract sa'yo kasi may ego siya. Kaya hindi siya nagkakaroon ng interest sa'yo. Ang taas ng pride niya. Pero pag yan, di ka pinakita mong wala kang pake. Sabi nga nila, di ba? Sabi nga nila, di ba? Makikita mo lang ang halaga ng isang tao pag ito ay wala na sa'yo. Masasabi mo lang sa iyong sarili na mahal mo pala siya, na mahalaga pala siya sa'yo, sa buhay mo, pag siya ay ayaw na sa'yo. Pag wala na siya sa buhay mo. Diba? Ganun talaga eh, no? Pag nandyan pa, di mo makita yung halaga. Pag ayaw na sa'yo, pag wala na, saka mo lang sabihin na mahal mo pala siya, saka pa lang maghahabol ka. Pakita mo wala kang pake. At sa katagalan, siya naman na maghahabol sa'yo. Tingnan natin kay Inspired kung hindi mangyari yan. At ang isang lalaki ay siguradong hihingi ng sorry sa lahat ng ginawa niya sa'yo, ka-inspired.
At pang-anim values pa na pwede mong gawin para ang lalaki naman na maghahabol sa'yo is mas lalo kang maging matalino. Yan ang pang-anim at pinakahuli ka-inspired. Bakit naman ka-inspired? Kailangan namin mas lalo maging matalino o maging matalino para ang lalaki naman maghabol sa amin. Alam nyo ka-inspired, alam mo, tingin sa inyo ng mga partner nyo, bakit low value kayo para sa kanila. Inisip nila tatanga-tanga kayo. Hmm, ka-inspired, grabe naman. Bakit naman gano'n ang iniisip sa amin? Ba't naman ganyan sinasabi mo? Sure ka ba? Iniisip ng ano yan, partner ko yan? Tatanga-tanga ako? Oo. Yung iba nga sa inyo, di ba? Kayo na nga ang niloko, kayo na nga ang sinaktan, minura, minura-mura, sinaktan pisikal, o paulit-ulit na pinagpalit, paulit-ulit na niloko, pinagmukhang tanga, pinahiya, at binaliwala. Pero nagpapakamartir pa rin. Nandiyan pa rin, nagtitiis, naghahabol, nagsasakripisyo, nagpapakatanga, naghahabol. Hindi ba't ka-inspired? Parang, hindi ba't tingin niya sa'yo, parang ano, parang hindi ka nag-iisip ng tama nun? Kaya mas lalo mong gamitin ngayon ang utak mo. Huwag laging puro puso. Mag-isip ka na mabuti. Diba? Masarap magmahal kung ito ay tama. Masarap umibig kung ito ay makatwiran. Pero kung ganyan ang ginagawa sa'yo, hindi makatwiran yan. Kung ganyan ang nararanasan mo, hindi yan tama. Gamitin mong utak mo. Mas lalo kang maging matalino. Huwag kang maghabol sa kanya upang makita niyang hindi ka na ngayon tatanga-tanga sa kanya at hindi ka na babaliw-baliw sa kanya. Ka-inspired. So isa mga pwede mong gawin upang ang isang lalaki ay siya naman ang maghabol sa iyo dahil ka-inspired, makikita niya na hindi ka na ganong karupok sa kanya at mas matalino at maging masaya ka na ngayon. Ka-inspired. So Max lang po, na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay subscribe na po mga ka-inspired, click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, pakichat ako at ako mismo ang kakausap sa inyo at magre-reply at pag-uusapan natin ang inyong mga problema sa pag-ibig. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-iingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!